What's up guys, ayan tinaw. Itong kalamyas mula sa pinakaibaba hanggang sa pinaka ano. Ayan, namungingi sa bunga. Oh, kita mo guys. Yummy, yummy. Ang dami. Oh mga guys. Ayan. Namungingi sa bunga. Ayan mga guys, sa taas. Oh, dami. So, grabe mga guys. Oh, what's up, what's up, yo, yo. Ayan. Ang kalamyas. Mula sa pinakaibaba hanggang sa pinakaano. Ayan, ang hitik sa bunga. Ito yung tinatawag mga guys na hitik sa bunga.
Marami hitik.
What's up, what's up? Ayan mga guys, kalamyas. Purya buyag. Ayan. Hitik sa bunga. Ayan mga guys, hitik sa bunga. Ayan pa sa taas, ang dami.